Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Walang nagawa si Pablo kundi sundin ang kanyang lolo Pakundo matapos ngang sabihin nito na hanggat nabubuhay siya ay siya lang ang masusunod. Dagdag pa ni Senyor na malaki ang maitutulong ng mga Montenegro sa kanilang mga negosyo, kaya naman di nagtagal ay natuloy ang kanilang muling pagkikita at partnership. Hindi lang kasi si Senyor ang may hinihinging pabor at maging si Ramon din kung saan nais nitong makuhang muli ang Quiapo para mas lalong lumakas ang kanilang puwersa. Ipinangako naman ni Ramon na gagawin nila ang lahat upang maging mas matibay ang kanilang partnership. Napabulong pa nga si Pablo sa kanyang lolo Pakundo na alam niyang hilaw na hilaw pa si David sa ganitong kalakaran at baka madamay pa sila sakaling pumalpak ang mga ito. Ngunit buo nga ang tiwala ni Senyor na hindi pababayaan ni Ramon at Don Julio si David. Kaya panatilihing umano ni Pablo ang magandang relasyon kay David dahil sa oras na makuha na nila ang kanilang gusto sa mga Montenegro ay sisimulan na nilang pabagsakin ang mga ito. Sa kanilang pagbalik sa mansyon ay agad namang makakatanggap ng tawag si Senyor mula kay Marcelo na humihingi ng tulong upang palabasin siya at ang isang tao na malaki umano ang maitutulong sa kanilang grupo. Hindi umano siya mapapahiya pag natulungan ito ni Senyor dahil sa nakita niya mismo ang galawan nito na siya ngang si Tanggol. At dahil malaki ang tiwala ni Senyor Pakundo kay Marcelo ay pinagbigyan niya ito, lalo pat may partnership na sila sa mga Montenegro at kinakailangan nito ng kanyang magiging kanang kamay bukod kay Marcelo. Sa paglipas ng mga araw ay bubulaga nga kina Olga at David at maging kay Ramon at Don Julio ang pagpapakilala ni Senyor Pakundo sa kanyang bagong tauhan na si Tanggol. Hindi maikakailang si Tanggol ang nakita ni Ramon dati, kaya naman makukumpirma niyang ito nga ang kanyang tunay na anak dahil na rin sa lukso ng dugo. Kaya naman kapamilya, kung bago ka pa lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang bell icon para updated ka sa pinakahuling kaganapan sa paborito mong teleserye, ang F P J's Batang Quiapo. Hanggang sa muli, salamat!